Ito patunayan ko po sa inyo. Galing po mismo sa kababayan ni Ngagba. At itong taong ito ay alam niya na talo talaga si Ngagba. At siya mismo ang nag-advise kung anong gagawin. Dahil talo ka talaga. At panalo si Inday Sara. Puta, magagalit dito si Wag Ubob. Lalo na yon si Mike Ubi. Sa mga tanganistang supporters, makinig kayo dito po kay Gobernador Chavit Singson. No? Dahil ito po ang katotohanan. Mahiya kayo ho dito. Na-interview ni Tunying ito. Si Gobernador Chavit na po ang nagsasabi, hindi na galing sa amin. At mapahiya kayo dito ngayon sa amin, lalo na yung trolls na nandito. Hindi fake news. Pakinggan po natin si Manong Chavit na tsak iiyak ang mga tanganistang, bubunistang supporter ni Ngagba. O ito, pasok. Lakasan na natin kunti.
Magkaaway po ngayon si Pangulong, uh, Pangulong uh, Marcos saka si uh, Vice President Sara Duterte. Eh, talo bansa natin doon. Ano, wala naman sigurong uh, debate doon eh.
Mm. Ah.
Ano ba pwede niyong gawin dyan?
Nung, well, wa- ayaw kong makialam dahil mm.
Opo.
nga civilian lang ako. Hindi na ako tumakbo noon da- para masamahan ko lang si B B M saka si Inday Sara. Pero unang-una, usapan namin, gusto niyang for re-election lang ng Vice Presidency si B B M.
Mm-hmm.
Kaya nung tinawag ako ni Senator Imee, tawagin muna ang mga leaders natin para may idea ko diyan. So tinawag, I use your name because you're the president of the Mayor's League. Sabi niya sa akin, oh, dumating sa bahay nila, oh, uh, thank you for coming so we can start the early uh, campaign of uh, Bongbong for the vice presidency.
Opo, opo. Mm.
But may plano si Manong Chavit. Manong, can you explain your strategy? Si Inday Sara walang tatalo. Napakalakas.
Mm.
Nakita ko ng mga tarpaulin for president.
Mm.
Walang
Narinig niyo? Tuloy!
lalaban, walang isang pinakamataas.
Mm.
Kalakasan ni Duterte.
Opo.
Okay. Nasaan yung mga tanganistang bubunista dito? Si Inday Sara walang tatalo. Kalakasan ng mga Duterte. Kahit sino walang tatalo. Sa ngayon sabihin nun ninyo, na nanalo si Inday Sara dahil sa mga loyalista. Eh mismo si Manong Chavit na nagsabi, walang tatalo kay Vice President Inday Sara. Mayor Inday Sara noon. Kahit sino, ibabangga, walang makakatalo. At panalo na ho. Putang ina, iyak kayo ngayon.
Wagubub! Buyaka-haka! Mike Ubi! Mga tanganistang, bubunistang, ensaymada, bulagers ni Ngagba! Ano tayo ngayon? O ito na ha! Liwanag na! Galing na mismo sa Taga-Norte. Kausap niya mismo si Ngagba that time. Walang tatalo kay Vice President Inday Sara. Hindi nga tinalo ni B M si, si Leni Robredo. Wala nga Panama kay Leni Robredo na biglang lumutang lang eh. Hindi kilala. Tinalo pa siya. Paano pala, paano pa kaya sa mga Duterte? Lo, lo, masakit ito sa inyo. Tuloy.
So, ba't tayo magpa-file ng vice presidency?
Mm.
Vice President muna. Pero kung mag-file si Sara, atras ka, I'll have the leverage to talk to Sara. Ikaw ang vice, protected ka na.
Naka! <laughs> Narinig niya? Mga tungaw! Mga bubunistang tanganista! Bakit ka kasi mag-file ng presidente? Huwag! Vice presidente lang. Oh. Pag mag-file si Inday Sara pagiging presidente, huwag kang mag-alala. Tatawagin ko si Inday Sara, ikaw magiging vice presidente para sure win ka na. Narinig niya? Ganon naman talaga yan. Alam niyo ho ako, yung F B page ko na Bisdak Pilipinas, dami kong kaaway dyan. Dahil sabi ko ho talaga, Inday Sara presidente, si Bangag mag-vice presidente na lang. Pareho pala kami ni Manong Chavit. Mag-vice presidente ka na lang, agbaka, wala ka namang kwenta ni Malka. Ngayon tuloy, nagkadalit-silit kami ngayon. Damay lahat. Tuloy, Manong Chavit.
Dahil takot siya madaya ulit.
Mm.
So, thank you, Manong. Sabi niya, mga
Hindi, para hindi daw siya madaya muli. Hmm.
uh, leader, palakpakan sila.
Mm.
So, yun ang ginawa ko. Bawal pa lumabas COVID.
Mm, tama.
So, nakiusap ako na konting meeting lang. Pwede kung konti. Ginawa ko regional meeting lang. Puro mayors, puro mayors, puro mayors.
Mm.
Puro mayors. All region. Hindi ko makalimutan sinabi ni B B M na, Manong, salamat, ikaw ang presidente ng Mayor's League. Nung tumakbo ako nung wala ako, malaman na ako isang mayor, sabi niya.
Mayor, oo.
So, puro mayor sa niya, kaya naging popular na naging popular na.
Opo.
Nung uh, nakarata na si President Digong, pinagpalit niya si Sara, nag-away na sila.
Mm.
So, the rest is history. <laughs> Hindi ko na kwento yun.
Opo. Opo, opo.
Pero sayang, ang pagsama ko sa kanilang dalawa, ako nagpamit sa kanila, sama sila, pagsasama, pagkakaisa, babangon tayong uh, magmulit, magsasama tayo, uh, naghiwalay na eh.
Muli, oh, mm. Opo, medyo pero sa ulitin ko lang yung pagkaintindi ko.
So, yan malungkot.
Sa tingin niyo kung tumakbong presidente si Sara, kanya yan?
Oo, nung araw, oo. Walang tatalo.
Uh, no oras, no panahon, walang tatalo.
Walang tatalo. Dahil
Naka! <laughs> Iyak si Palaka nito. <laughs> Iyak si Gadon. Iyak si Mike Ube. Iyak yung mga ensaymada bubunistang bulagers. Narinig niyo? Naniwala ka ba? Na kung tumakbo si Inday Sara siya ng presidente, oo, walang tatalo. Aawayin niyo si Chavit. Paano yan, mga kongresistang buhaya? Chavit na nagsabi, walang tatalo. Sure, siya ang presidente. Yun naman kasi ang totoo. Kung meron lang uh, uh, honest na opinion, walang halong pamumulitika at walang halong bias, yan talaga ang totoo. Yan yung honest na sagot. Na si Inday Sara talaga ang presidente. Pag siya ang tumakbo sa pagiging presidente, walang tatalo. Oh, hindi na naman ma. Tanggap-tanggap ng mga bubunista ito. Mm. Honest opinion lang, kahit hindi ka political vlogger, wala kang sinusuportahan, Inday Sara talaga ang presidente sana ngayon. Eh wala, nabudol. Pati si Manong Chavit, budol din eh.
committed kami lahat eh.
Opo.
Hmm.
Uh, so tama ba yung sinabi niya na the president was mine already?
Yes.
Sinabi niya yun. Opo.
Tama. Tama yun.
Oh, tama po yan.
Tama
Naka! <laughs> Sumang-ayon na naman na sinasabi kay Vice President Inday Sara that the presidency is mine. Tama! Yes! Ganon! Ano na? Magalit kayo kay Manong Chavit. Nako, P D P pa naman na to. Iyak na mga ngagba supporters. Ingat, iyak na mga bubunista ngayon. Kay Manong Chavit galing ha? Tama daw si Inday. Oh. Pag tama si Inday, mali si Ngagba. Tama rin si Inday. Dapat sana ang tanong, tama ba yung sinabi ni Inday Sara na walang kwentang presidente ngayon? Walang alam. Tuloy, Manong Chavit. Oh.
Tama yun.
Opo. So yung pong yung pong nangyari, tumakbo nga si si B B M na presidente, nanalo.
Tinuloy-tuloy na lang.
Tinuloy-tuloy na lang po. Uh, ano po ba talaga ang plano? Tumakbong presidente si B B M tapos hindi, ibig sabihin po, ngayong nanalo si
Hindi, vice ang plano lang.
Oh, bias lang pala talaga ang plano ni Ngagba. Kasi talo man taga pagiging presidente yan kung si Inday naging presidente. Talagang ginapang nila ng todo si Inday pala talaga, no? Grabe.
B B M, si Sara, ang, ang talaga bang intensyon nun eh, pagkatapos ni B B M, si Sara, twenty twenty-eight. Ganun po ba?
Pwede, yun, yun ang, yun ang usapan.
Ganun po ang, ang usapan.
Para, uh, nung tinawagan ko na si Inday Sara, Maraming salamat, Manong, pero hindi ako tatakbo, masira ang posisyon. Next time na lang.
Mm.
Next time na lang, sabi niya.
Opo.
Tapos nag-decide na tumakbong vice para mag-aral muna ako, sabi niya.
Opo. Aha.
Ayun, mas maganda ako. Sama na sila.
Mm. So itong kaya siya nag-slide nag-slide at tumakbong vice para mag-aral.
Hmm.
Eh kaya lang ito nangyari.
Nangyari nga.
Opo. Eh, yung pong mga sinasabi niya ngayon laban kay Pangulong Bongbong Marcos, ano pong
Hmm.
Well, hindi ako pwede makialam dahil civilian lang ako eh.
Opo.
Siguro pagka senador, senate ako, pwede ako makialam sa kanila.
Eh, pero yung pong sinasabi niya na at, at yung obserbasyon din na iba, kaya naman siya ganyan na parang nagwawala ngayon dahil uh, uh, inipit siya o
Well, yun, yun nga ang feeling niya, sa sama ng loob.
Opo. Do you Opo.
Dahil nga, mga kaibigan niya lahat yan noon, tapos mga sumisira na sa kanya.
Uh,
Yung sobrang loob, sobrang sakit sama ng loob niya, parang hindi niya mapigilan ako minsan sa mga sinasabi niya.
yung uh, sinasabi niya ngayon. Opo.
Nako, nakapuntos ka ngayon, Manong Chavit. Palakpakan natin si Manong Chavit. Masakit, masakit sa kalooban ito ng mga tanganistang bobonista ni Ngagba. Manong Chavit, salamat ha. Dudugtong lang ako dun sa sinasabi ni Manong Chavit. So ano ang plano? Uh, si Vice President Inday Sara yung magiging president uh, sa twenty twenty-eight pagkatapos ni Ngagba. Sabi ni Manong Chavit, oo, yun yun. Kasi magpa-practice pa si Vice President Inday Sara kung paano maging uh, presidente. So nagiging, uh, kaya sinang-ayunan na vice presidente. So ibig sabihin, so yung plano nito ay si Inday Sara maging kandidato sana ng Ngagba admin kung hindi nag-away-away. Kaso ang problema, siniraan man si Inday Sara ng makasama nila noon, ni Manong Chavit, no? Sabi ni Manong Chavit, siyempre, sasama yung loob.